Sa kabila ng inihaing resolusyon ng Senado na pansamantalang suspendihin ang Public Transportation Modernization Program, nanindigan ng isang transport group na magpapatuloy pa rin sila. Iyan at iba pa sa Express Balita ni Gab Villegas.
Nananawagan ang Department of Information and Communications Technology o D I C T para sa isang komprehensibong batas para matugunan ang mga isyu ngayon sa paggamit ng deepfake. Ayon kay D I C T spokesperson Assistant Secretary Renato Paraiso, mahalaga na ma-regulate ito ng pamahalaan lalo't nalalapit na ang eleksyon, kung saan maaaring gamitin ang deepfake kapwa sa positibo at negatibong pangangampanya. Nanindigan ang mayorya ng transport groups na magpapatuloy sila sa modernization program sa kabila ng inilabas na resolusyon ng Senado na pansamantala itong suspendihin. Ayon kay Ka Obet Martin ng Pasang Masda, katuwang nila ang Department of Transportation at L T F R B para ayusin at ipaliwanag ang mga isyong inilalabas sa Public Transportation Modernization Program o P T M P at bigyan diin ang kapakinabangan nito sa mahigit walumpu porsyento na nakiisa sa nasabing programa. Nakahanda naman si Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta sakaling maghain ng ethics complaint laban sa kanya si Commission on Elections Chairperson George Erwin Garcia. Ito ay kaugnay pa rin ng bribery at corruption allegations ni Marcoleta laban kay Garcia hinggil sa kinuha nilang bagong service provider na Miru Systems para sa automated elections. Tutol ang liderato ng Kamara sa isinusulong ng isang mambabatas na term extension para sa mga kongresista. Sa Resolution of Both Houses number eight ni Ilocos Norte second District Representative Angelo Marcos Barba, itinutulak niya na mula sa kasalukuyang tatlong taon, gawin ng limang taon ang termino ng mga kongresista at mula sa three consecutive terms, gawin na lang daw itong dalawang termino. Kinalampag ng ilang seafarers group ang labas ng Senado upang tutulan ang ilang probisyon na nakapaloob sa panukalang Magna Carta for Seafarers. Tutol ang ilang grupo ng seafarers sa ilang probisyon na nakapaloob sa panukalang batas. Kaya naman umapela sila na i-veto ng Pangulo ang ilang probisyon nito. Gab Humilde Villegas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.